Abogado ka pa naman, nakakahiya ka. Jurisprudence na yung ginawa ng Supreme Court, it's immediately executory. At ipapaliwanag ko sa inyo mga kabatas natin, dadaanan din natin sa Attorney Abante, isa rin ito. Nadaan sa nepotism. My goodness. Mga taong nakasandal na lang sa kapamilya at kamag-anak. Ang dami nang sinabi. Wala pa kayong nababasa. At least ako hindi ko kailangan basahin, pero binasa ko pa rin. Alam niyo kung bakit hindi ko kailangan basahin? Kasi pareho kami sinabi ng Supreme Court. My goodness. Oh, debunk nyo yun ngayon. Sabihin nyo kung sino ang bobo, sino ang magaling. Nakasandal lang kayo dyan sa grupo nyo, dyan sa mga kaibigan nyo, dyan sa mga kamag-anak nyo, sa pinag-aralan nyo, sa mga fraternity nyo.